Hello mga sir, mga sa ating iniwan na Honda Click na one two five, kulay orange. Iniwan sa atin to dahil maingay yung kanyang makina. Magbababa tayo ng makina, paandarin natin. Parinig ko sa inyo. Kilometer eighty-two thousand nine hundred fifty-one. At ang, at ang tunog, ito. Ayan, narinig niya yan. Hello. Ayan, narinig niyo yung tunog niya, sigunyal, kalampag. Tapos maingay, malagatik. Kaya ida-down natin yung makina. Medyo napaaga yung pagkasira nito. Dahil eighty-two pa lang yung kanyang kilometer. Ayan. eighty-two. Automatic, magagastos nito mga sir. thirteen K. thirteen K, lahat na po yan kasama na yung labor, bagong sigunyal, bagong block set, lahat po yan. Yan, sa mga namamahalan, sa thirteen, itry nyo munang mag-inquire. Yan, mag-inquire kayo sa iba, tapos tanong nyo sa Honda kung magkano ang presyo, kasi hindi kasi lahat ng pisa ay pare-parehas ang tinda or presyo. Magkakaiba po yan. Yan, sa amin thirteen all in na. Kasama na yung labor doon mga sir. Kasama na pisa. Okay, para maipakita ko sa inyo yung defective na pisa nito, ay uh, paghihiwalay mo natin yung makina sa kanyang chassis mga sir. Okay, tanggalan natin yung cylinder head. Mamaya ay uh, check din natin yung valve clearance yan sa kayong camshaft at rocker arm. Dito muna tayo sa may parting crankshaft kasi tatanggalin natin yung kanyang sigunyal. May gasgas na yun, ha? Kita na agad. Ha? Magandang oil ang ginagamit. Ayan, oh. Hmm. Kaya matik, papalitan natin yan. Wala ang langis. Pabayaan sa ano to.
Kapag kalampag to mga sir, nauhugot mo siya ng mabilisan. Kapag hindi naman siya kalampag, kailangan pa nating pukpukin dito. Dito kailangan pa lang pukpukin para lang matanggal. Ito, pag kinamay ni Kapulong, saglit niya lang natanggal, ibig sabihin, yung motor na to ay uh, talagang kalampag. At ayan na. Hmm, yan. Yan na yung narinig natin kanina na sobrang ingay, iba na lang yung lagitik kasi nasa ibabaw naman yung lagitik. Yung dumaragunungdong na tunog, yan po yung sigunyal. Tapos malagitik dahil nga may tama na yung piston saka yung block. Yan, palit tayo ng buong sigunyal. Tapos isang set na block. Oil seal. Yan, yung, yung crankcase niya, yan, sobrang puti. Kaya dyan natadali yung makina. Okay, linisan muna natin. Maya maya ipapakita ko sa inyo yung pisang gagamitin natin. Kailangan malinisan, medyo matagal ang linisan to.
Mandar doon?
Ito na, napakuha natin. Napatawlan natin para ito na yung sigunyal ay uh, may salpakan natin doon. At ito yung bearing niya mga sir.
May battery ako dito, one, one five lang.
Yan, kita nyo naman sa lagayan pa lang ng sigunyal. Talagang original po yan.
Yung battery, one. Charger.
Ito na yung sigunyal natin mga sir. Ah. At ito yung bearing. Siyempre, gagamitan natin ng press yan para mailubog natin. Ayan, oh.
Uy, muntik na galing dito.
Ayan, bagong-bago.
Kakalinis ko lang ito ah. Convert mo na nga ni. Ang convert lang. Oo.
Tapos, ay uh, dadalhin niya doon para i-press para na ilubog yung bearing.
Marunong ah. Tek, electrical tape. Ina na yan. Wala. Wala pa ba yan? Parang siguro lang po.
Eto, painitan natin dahil nalubog na natin yung
Mamamatay na pag di ka makapagsugal.
sigunyal, yung bearing sa sigunyal. Kaya painit natin para maisalpak na natin ang ganon. At uh, fast forward na tayo dahil uh, marami na tayong ganyan ng uh, pagsalpak. Ayan mga sir, nalagay na rin natin yung ating uh, crankcase. Ayan, mapansin nyo yung yan, yung sigunyal, bago po yan. Shortcut lang natin para kahit paano eh, hindi umaba yung video natin. Tapos susunod natin lalagay dyan yung mga block set. Piston, piston ring, ayan, lalagay natin dyan.
Yan, bago na yung ating black piston piston ring. Yan yung luma sigunyal niya.
Kaya boy, pag-gising pa na, ba't may hindi na?
Black. Tapos yung guide. Tsaka bearing.
Ano ba? Gago. Kulang ka sa alak yan.
Yan, salpak-salpakan na to kasi naka-prepare naman na kasi lahat to.
Pag dito, ay dito pala lagi.
Kaya sasalpak-salpak na to.
Dito dito naman sila. Pag hanapin ko yung cellphone niya.
Tapos uh, dowel, huwag niyong kakalimutan para hindi ma-deform yung ating block sa kahid. Tapos ito yung cover dito. Oil seal. Ayan, pinalitan din natin kasi nga matigas na. Hindi na rin uobra. At uh, tagas-tagas na.
Tagas na talaga kamo. Wala na yung stator niya doon.
Masisira na yung stator.
Piniti.
Ihanap ko yung cellphone nila.
Okay, kabit natin.
Maghanap dito.
Tatawagan niya yan.
Tapos sunod natin
Tatawagan niya yan.
Sinilent ko.
yung head.
Ano lang?
Kaya ito.
Nagturo dito nga ito.
Nagawa niya kay Tatang. iPhone twelve, one two eight.
Okay, tapos na yung engine mga sir. Lalagyan na lang natin ng langis sa panggilid. At ito, nagwa-wiring tayo dahil gawa kasi ng uh, mayroong nabalatang wire dyan. May nabalatang wire dyan, delikado yun. Kaya disable natin kaagad yung kanyang battery habang tinatanggal natin yung makina dahil delikado yun. Kaya let's bolt in na to mga sir. Pagsamahin natin yan guys. Ayan, napagsama natin yung chassis saka yung makina. Bali, kakabit na lang muna natin yung mga uh, mga sensor, mga throttle body. Tapos yung ating magneto, hinugasan na rin natin yan. Nilinisan na rin natin kasi sobrang itim niyang kanina. Dahil nga tumatagas na yung langis sa may magneto. Kaya nagpalit tayo ng magneto oil seal. Isa rin kasi yan sa nakakasira ng stator.
Eto na mga sir, maandar na yung unit. Nalagyan na rin natin siya ng langis. Nalagyan na rin natin ng coolant.
Nasa bulsa. Nasa bulsa.
First five hundred kilometer, kailangan natin mag-change oil dito. At syempre, kailangan din tong i-break in ng maayos para hindi uh, mag-overheat or pumakat or kaya magasgasan yung piston to block. Para iwas tayo dun sa ano, sa umuusok kaagad. Ah. Hmm, tahimik na yung andar ng makina. At uh, bukas, pwede na itong kunin mga sir. Inoobserbahan pa natin kung mayroong magli-leak para kahit papaano na andito pa yung unit ay maagapan kagad para ibibigay natin kay customer ng walang problema. At uh, tapos na rin natin itong na-diagnose, na-diagnose mga sir. Eto na mga sir, naibalik na rin natin lahat-lahat na dahil goods na ito at pwede na rin itong ma-pick up bukas. Yan, bali wala na siyang gas. Totally, uh, nagpabili pa ako kanina ng gas kasi pinunta tong unit na to dito ay uh, walang laman yung gas. Kaya nagpabili pa ako ng gas para mag, uh, gagawin panglinis sa makina dahil alam niyo naman yung kanyang makina kanina, sobrang itim. Yan, dito na nagtatapos yung video natin mga sir. Okay na to, pwede na itong pick upin bukas. Kaya kung sakaling papagawa kayo, mas maganda, maaga, para maaga namin matapos yung unit ninyo.